Ang taripa ay isang buwis o bayarin na ipinapataw ng isang gobyerno sa mga kalakal na inaangkat o iniluluwas mula sa bansa. Narito kung paano ito nagpa-function. Una, proteksyon sa lokal na produkto. Ang taripa ay ginagamit para protektahan ang mga lokal na industriya laban sa mas murang imported goods. Halimbawa, kung mas mura ang imported na bigas, maglalagay ang gobyerno ng taripa para tumaas ang presyo nito, para mas piliin ng mga tao ang lokal na bigas. Pangalawa, kita para sa gobyerno. Kapag may taripa, kumikita ang gobyerno mula sa buwis sa mga imported goods. Ito'y karagdagang pondo para sa mga proyekto, serbisyo o infrastruktura. Pangatlo, pagkontrol sa kalakalan. Ginagamit din ang taripa para kontrolin ang dami ng pumapasok o lumalabas na produkto, lalo na kung sensitibo ang produkto. Halimbawa, kung ang isang sapatos mula sa ibang bansa ay nagkakahalaga ng 1,000 pesos at may 20% na taripa, magiging 1,200 pesos ito pagdating sa Pilipinas. Mas magiging competitive tuloy ang lokal na sapatos na nagkakahalaga rin ng 1,200 pesos. Ang trade war sa pagitan ng Amerika at China ay parang economic na arm wrestling. Parehong bansa ay gustong ipakita na mas malakas sila pagdating sa kalakalan, teknolohiya at impluwensya sa mundo. Nagsimula ito dahil sa mga issue tulad ng tariffs, intellectual property theft, at trade imbalances. Para sa US, gusto nilang pigilan ang mabilis na pag-angat ng China, lalo na sa tech sector. Para sa China, tingin nila na nililimitahan lang sila ng US at pinipigilan ang natural na paglago nila bilang global power. Mga epekto nito ay global supply chain disruptions. Naapektuhan ang buong mundo, lalo na sa electronics at agrikultura. Tumaas ang presyo ng ilang produkto sa parehong bansa, na naging mas tense ang relasyon nila pati na rin sa mga kaalyado nila tulad ng Taiwan at ASEAN countries. Sariling opinion ko lang ah, imbes na mag-away, mas makakabuti kung mag-focus sila sa collaboration kaysa competition, lalo na't interconnected na ang mga ekonomiya ngayon. Kung patuloy ang bangayan, mas maraming bansa, lalo na ang mas maliliit, ang nadadamay at naaapektuhan. Ikaw ka Joe Facts, anong tingin mo sa issue? Saan ka mas kampi? Sa economic protectionism o free trade?